Yes, good afternoon mga kaduckers. Good afternoon. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kaduckers, alalay lang muna tayo ng ating mga alagang itik ng kunting pakain. So lagyan natin ng kunting feeds at kunting palay hanggang sa dumating ang ulan mga kaduckers. At huwag nating hayaan na sila po'y pumayat para pagdating ng ulan ay madali lang silang maka-recover upang mangingitlog sila kaagad. So ganyan lang po ang ginagawa natin mga kaduckers.
Sa nagsasabi po na pakainin ko ng feeds at sila ay mangingitlog ng seventy-five percent, uh, mga kaduckers, tapos ko na po yung ginawa ng ganyan. So inistadihan ko na yan, tapos ko na yan ginawa. Wala tayong ma-income din dyan. Mas buti pang hintayin na lang natin yung natural na ulan. Dahil kapag mag-feeds tayo, wala pa rin tayong maipon dyan. Parang wala lang. So ganyan lang mga kaduckers. Ang kumpanya lang ng mga feeds mga kaduckers, yung payamanin natin dyan sa ganyang style. So hinahayaan ko na lang yan na sila ay mangingitlog ng natural. Ipalagay natin mangingitlog sila ng uh, seventy-five percent. Tapos yung gastos natin dyan ay nasa uh, fifty percent. So wala rin. Kaysa magngitlog sila ng thirty percent, hayaan lang natin kung mangingitlog o hindi. Dahil walang tubig. Pagdating ng tubig mga kaduckers, tayo po'y babawi. Mangingitlog yan ng ninety percent. Ah, wala tayong gastos dyan. So ganyan lang po ang ating ginagawa. Kasi mag-alaga tayo ng itik na magbigay tayo ng pera sa kanila. Huwag na lang tayong mag-alaga ng itik mga kaduckers kung ang itik ay kukuha ng ating mga pera, dahil lulubog ka dyan sa utang. So hayaan natin na silang maghanap ng pera para sa atin. So ganyan ang ginagawa ko mga kaduckers. So mga kaduckers, palagay natin yung one hundred heads natin mangingitlog ng seventy-five pieces. Tapos yung ipapakain natin dyan ay feeds. Para po sa feeds natin yung fifty pieces. So mas mabuti pang hayaan na lang natin sila. Kahit mangingitlog lang sila ng thirty pieces, wala tayong gastos dyan mga kaduckers. So ganyan ang ginagawa natin. Kasi sa panahon ngayon mga kaduckers, sobrang mahal yung mga feeds. So sila lang ang yayaman. Lahat na mag-iitik, bagsak. So gawa na lang tayo ng paraan para tayo magkaroon ng kunting pera. Kung mayroon tayong mga alternative na ipapakain dyan, halimbawa yung butil ng mais, mas maganda pang pakainin natin ng butil ng mais at hayaan natin ilagay natin dyan sa mga creek or mga kanal. Bantayan lang natin sa mga aso. Mas kikita pa tayo dyan kaysa puro-puro feeds. Wala tayong maipon dyan. Yung tagagawa lang ng feeds ng kumpanya, sila lang ang yayaman. So hanggang dito lang muna mga kaduckers. Thank you very much sa inyong lahat. At sa lahat ng mga subscribers ko po, thank you sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating channel. At sa lahat ng mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe naman po at paki-share naman po yung video natin. Hanggang sa muli. See you next vlog.